Matapos tayo. Ang ulam namin, yung sinigang kagabi. Tapos, ako, oats. Ito ginagawa ko sa oats ko. Meron niyang kim, ano yan? Mochi. Isa, dalawa. Dalawang mochi. Pero maliit lang yung mochi na yun. Oh, yan. Yan ang aking secret. Kasi ang mochi, mabigat na yan sa tiyan. Tapos ito, diba? Fiber siya. Ito yung oats. So, magiging regular yung ano mo, dumi. Alalay lang sa apoy para di masunog. Nilagyan ko siya ng tubig at saka milk. So, ayan, kailangan natin siyang haluin palagi para hindi masunog sa ilalim. Yan ang kinakain ko sa lunch. Sa dinner naman, pag minsan ayoko nitong kainin, nagsasalad ako. Salad tapos kung ano yung ulam, yun, pinapapa ko. Parang pinaka-rice ko siya. Yun po. Try nyo, baka maging effective sa inyo. Yan ang way ng pagda-diet ko. At least healthy siya. Busog pa ako. Mabigat sa, sa tiyan, pero mababa ang timbang mo. Diba? Okay, lutuin ko lang to. Ito po, nilalagyan ko po ng saging yung kinakain kong oats. Ilalagay ko siya mamaya. Then, ito yung milk na ginagamit ko. Ayan. seventy-three cut. Okay, mainit na yung sinigang. I-ready na natin.
White rice na eh. Good job. Tingnan nyo yung, yung mochi. O, diba? Yan. Pag gusto nyo magdagdag ng gatas, maglagdag kayo. Para hindi siya, ano, tuyo. So, ako magdadagdag ng konti. Lagyan natin konti. Natutuyo na yung gatas. Tapos, ito yung saging. Hatiin ko siya, hap-hap ko siya. Ito yung natira ko kagabi. No, ito yung pinagkala, yung kalahati niya. So, slice siya ng ganyan. Yan, kalahati. Malaki kasi yung saging, kaya hinati ko. Sayang. So, ayan. Ganyan tsura niya. So, yung, itong oats, lagay ko dito. Yan ang ating lunch. Okay na, guys. Luto na siya. So, i-ano ko na. Salin. Diba? Dalawang ano to. Dalawang sandok magagawa natin. Busog ka na. Mabigat pa yung tiyan mo. Diba? Tapos mababa lang ang calorie niya. Ito talaga effective sa akin. Kasi biruin nyo ah. Last November to hanggang December, panay kain tayo, diba? Ako, lalo na ako. Bumigat ang timbang ko, tumaas ko ng dalawang kilo. So, ngayon, January pa lang siya. Katapos ng January, bumaba na ulit yung dalawang kilo na yun. Naibalik ko ulit sa dati yung timbang ko. So, ito pala guys, yung mochi na ginagamit ko. Ito yung pack niya. So, sa isang pack niya, dalawang slice na siya. Maliit na ganyan. Isang ganito ginagamit ko. So, ito yung mochi na to. Pwede siyang gamitin ganyan, mga dessert-dessert. Maraming klase ng mochi dito sa Japan. Kayo kung ano yung bet nyong bilhin. Ako ito kasi tama lang yung laki niya sa akin. Diba? Yan o, dalawang ano na siya. Sa isang pack, may dalawang slice na. Try nyo guys! Okay? Kain! Guys, tulog na ang aking mag-ama. So, nood tayo ng Ano, mga vlog. Six, ito kay Miss Jonah. Et, oh, ingay. So, kape tayo. May kape tayo. Kape at biko. three, parang merienda na natin to. three thirty. Nanood po ako ng vlog. Ito ang time ko. Legit po ito. I-subscribe niyo po siya. Salamat sa pag-response uh, sa aking, <laughs> alam mo na yon, pag, di, pag ano ko lang sa'yo. One time na ako sa'yo nag-comment, sinagot ko agad. Thank you so much. Legit po siya. Yung gusto pong mag-subscribe sa kanya, subscribe niyo po siya. Hindi, hindi niya po kayo papalitan. So, ayun guys. Um, wala tayong ganap ngayon. Hindi tayo lumalabas. At uh, ngayon lang nga ulit ako nakapag-open ng vlog. Kasi nga, may malungkot na nangyari. Yung kaibigan namin na si uh, Pastor Jane ay namaalam na natin. Ano, uh, sa pamamalaga sa piling ng ating Panginoon. So, nagbigay muna po ako ng konting peace, katahimikan para lang po sa kanya kasi yung kaibigan na si Pastor Jane. Um, ilang minutes na lang naman kami nakapag-kwento pero sabi, buong lungsod, hindi ko. Pero napakalalim po ng ginta. Ang iniwan niya sa akin.
Ano po ang mai-advise ko para sa akin. Kaya, itong pagpagtagpo ko na ito, uh, una, dahil Yung every other day, gaya po ng dati na ginagawa ko. Uh, back to normal na po ulit ako. Uh, lifestyle, cooking, food, yung mga ginagawa ko dati. So, ingat po tayong lahat. Hindi pa rin po tayo pwede maging banatag dahil ang hindi na hindi tayo kailangan natatanda. May bago na naman pong COVID, new variant, parang pinataas na, parang, parang upgrade na po siya. Mag-ingat po tayo sa ating mga pinupuntahan. Always wear mask, sanitizer, or alcohol na lang sa ating pagkakawan natin. Gamitin ang sarili, lalabas tayo. Um, lang po, guys, please like and subscribe, comment down below kung kayo kung comment kayo sa aking mga video. Na huwag po kayo mahiya, huwag po interested na mag-comment kayo. Kung meron kayong mga suggest sa akin, uh, tanggap ko po naman na uh, kung para sa ikagaganda o ikabuti po ng aking vlog. So, thank you guys. Keep safe and God bless you all. Bye!